Magandang araw mga boss, ako nga pala si Ariel. Kung tawagin dito sa ating YouTube channel ay Ariel Moto Shop dahil tayo ay nagagawa ng motor. Meron din tayo maliit na shop sa Dolores, Quezon. Kung gusto niyo magpagawa, pwede naman kayo pumunta doon, yung mga malalapit sa amin. Ang gagawin natin sa video ito ay papalitan natin ng switch yung ating switch ng stoplight dahil sira na siya. Mangyayari din ito sa inyo, halimbawa kayo ay may motor, mangyayari din ito sa inyo. O kaya naman sira din yung inyong motor, nangyari na sa inyo, sira na. Kaya nga nandito kayo sa channel na to dahil na-search nyo na pwede pala namang magawa ng magdi-DIY lang. Para siyempre makatipid naman tayo sa labor. Hindi naman laging kada na lang masisira ay magpapagawa tayo. Pero yung ating mga mekaniko naman, ay madami naman din yung mga motor na magagawa. Hindi naman kayo lugi. Meron kasing sadyang mga nagmamayari ng motor na pinag-aaralan nila yung pag-DIY. Kaya ikaw na nanonood dito, DIYers ka, para sa iyo itong video na to. Kung ikaw ay may alam na, karagdagan pa rin to. Kumbaga ay laman tiyan pa din to. Panoorin niyo yung detalye para pare-parehas tayong matuto. Okay mga boss, lulubos-lubosin na natin itong video ito. Ang problema nitong motor na ito ay hindi ito nabalik ng diretso. Baga saan ay pag hindi siya bumalik ng diretso at hindi nadiin yung kanyang switch, itong switch na to, ay hindi mamamatay yung ating ilaw sa likod. Tulad ng ganito. Tulad ng nangyari ganito ngayon mga boss. Kaya pagka pinirinong ganyan, hindi niya nadidiinan ng diretso yung switch. Yan, hindi niya masyado nadidiinan yan. Ang resulta, pagdating dito, naka-stop pa din siya. Baka ano nga. Didiinan ko dito. Mamamatay, hindi.
Tulak mo.
Tutulak pa bago siya mamatay. Yun. Yun ang problema mga boss. Ang solusyon lang nito mga boss, palit. Palit ng switch. Papalitan natin to. Madali lang magtanggal yan. Ano yung Phillips screw? Wala yung Phillips screw. Hanap ulit tayo. Are, are, are. Tatanggalin lang natin to mga boss. Yan, isang tornilyo lang yan.
Palit. Hugot. Tapos, ito yung, asa na? Ito yung luma. Ito yung bago. Itapat mo maigi din eh. Ito yung luma. Ito yung bago. Mas mataas to kaysa dito. So, hindi siya inaabot nito kahit bumalik to ng sagad. Hindi niya pa rin inaabot ito ng sagad na baon. Dapat kasi mga boss, babaon ito ng diretso pa ganun. Ang babaon yan. Kaso nga, dahil maiksi na to, napudpud na, ay hindi siya nakakabaon ng diretso. Ang resulta, nakailaw pa din yung ating ilaw sa huling stoplight. Kaya ngayon, madali lang magpalit nito. Hugutin lang natin yan. Saksak natin to. Ganyan. Ganyan, tapos balik. Tornilyo na natin. Tornilyo natin ha. Oops. Oops. Walang magnet ang ating ano eh. Asad, asad. Wala kasing magnet ang ating Phillips screw. Yan. Ganyan lang yan. Yan. Meron siyang isang suksukan dun sa likod. Bali, dalawa ang kanyang stopper. Tornilyo at saka yung pinaka-stopper. Isang tornilyo lang siya. Yan. Mahaba na. So, okay na yan. Si-switch ko dito. So-switch ko. Nakailaw.
Mm.
Pepreno ko. Bibitawan ko.
Yun.
Pepreno ko. Bibitawan ko. Preno. Bitaw. Preno. Bitaw. Okay na. So, ito lang yung diferensya mga boss. Ito lang papalitan nyo. Pagka yung papatay-patay yung ating ilaw dito o kaya hindi siya nag so switch off, ito lang papalitan nyo. Okay? So mga boss, hanggang dito na lamang ang video ito. Sana ay may nakita kayo o meron kayong nakuhang idea sa video natin ito. Dahil importante ito.
Magkano kaya yan?
Magkano ba ito?
50.
50. Sa halagang 50, solve na ang problema nyo sa inyong motor, sa inyong stoplight. Ito lang, papalitan nyo. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.
Yan. Medyo maiksi lang yung video natin yan, pero bigyan natin ng kaunting paliwanag. Gawa ng siyempre baka mamaya may mga katanungan pa sa atin na hindi nyo naiintindihan. Pagka sa ganung motor, yung sa taas, yung sa hawakan, may switch yung sa ilalim, kita nyo naman yung tinanggal ko kanina. Tatanggalin nyo lang yon. Tapos, halimbawa ay malapit kayo sa bilihan, dalhin nyo yung sample, makita nyo lang yon. Plug and play lang naman yon, nakasakit lang yon, tapos kakabit nyo. At yun, gagana na. Kaya nga siya ay hindi na nagana dahil pinakita ko na rin sa inyo kanina na yung pinaka natukod dun sa clutch lever ay ano na, pudpud na siya. Kaya siya ay pagbalik ng clutch lever, wala na, hindi na niya inaabot. Kaya hindi namamatay yung ilaw natin sa huli. Yun yung dahilan. Yun hindi naman namamatay. Bukod pa yung wala talagang stoplight. Pagka ganon, sira ang kanyang switch. Pero pag hindi na namamatay o pabuhay-buhay, papatay-patay yung kanyang ilaw sa huli, yung malakas, pagka pabuhay-buhay, papatay-patay, may problema ang ating switch sa handbrake. May problema doon. Pero sa paa naman, kalimitan nun, nasisira talaga yung pinaka-switch niya. Nawawala ng ano yun, nawawala na ng ilaw, ayaw niyang sumindi nung ilaw. Kaya basta <clears throat> obserbahan nyo lang pagka gano'n na ayaw umilaw, check nyo yung ano, yung bumbilya. Kung nailaw, kuha lang kayo ng battery, ikabit nyo, ay kuha lang kayo ng wire, isang wire, tapos i-connect nyo doon sa inyong battery, negative, positive. Pagka yun ay umilaw parehas, ay malamang wiring nyo o kaya naman ay yung switch niya hindi nagana. So, sana nagkakaintindihan tayo dun mga boss. At, tuloy pa din ang ating video. Tuloy ang ligaya. Medyo napahinga tayo ng pagbablog. Dumalang ang ating vlog at napansin ko na medyo mababa ang aking views. Kaya ngayon ay sisipagan ko na at para tayo ay sama-sama na ulit. Wala na siguro akong sasabihin. Sa susunod na video na lang uli.
Kita-kita tayo doon. Sana ay magtuloy-tuloy na ang ating YouTube channel. Tumaas na uli ang ating views sa tulong nyo. Siyempre, kayo yung pinakamahalaga dito sa YouTube channel na to. Hindi naman pwedeng gawa ko ng gawa ng video tapos wala namang nanonood. Siyempre, ang benepisyo naman nung mga video ko ay yung panonood nyo, tapos konting dollar para sa akin. Konting-konti lang. Mga points lang yon. Pag halimbawa nanood kayo ng isang video ko, points points lang yon. Hindi yun ganun kalaki. Kaya mag-subscribe na kayo para hindi masayang yung panonood nyo, yung data nyo dito sa aking YouTube channel. Tulad ng panonood nyo sa mga paborito nyo mga palabas. Yun, ganun na din ang gawin nyo. Wala mawawala kahit na mag-subscribe na kayo, wala nang mawawala sa inyo. Kung saan i-regalo nyo na lang sa akin yun. Kung halimbawa ay napanood nyo yung video ko, regalo nyo na lang sa akin yun para makinabang din ako ng kaunting-kaunti lang. So, ayun, wala na akong sasabihin. Hanggang dito na lamang. Tsaka pala, baka matanong nyo, ako ay nasa boarding house ko sa trabaho. Dito na lang ako nag-vlog. Pabayaan nyo na yung background ko, okay lang yan. Dito na ako nag-vlog at para tahimik, tahimik dito sa lugar na to. Okay? Yun na lang. Kita-kita tayo sa susunod na video mga boss at maraming salamat.